Muling nagkilos protesta ang grupong Manibela ngayong araw sa iba't ibang bahagi ng bansa. Kung ang grupo ang tatanungin, para sa kanila ay naparalisa nila ang transportasyon at maraming mga commuter ang hindi nakasakay dahil sa kanilang tigil pasada. Pero kung ang gobyerno naman ang tatanungin, halos wala itong naging epekto sa pagsakay ng mga commuter, batay na rin yan sa naging monitoring kanina ni na M M D A Chairman Romando Artes at Transportation Secretary Vince Dizon. Ang pagkilos ng Manibela ay dahil umano sa maling datos ng gobyerno sa mga nag-consolidate na mga jeepney sa ilalim ng Public Transport Modernization Program. forty-three percent lamang daw ito, mas malayo sa eighty-six percent na una nang ibinida dati ng gobyerno. Pero ayon kay Secretary Dizon, biniberipika pa lamang ito at hindi ito dahilan para magsagawa ng tigil pasada.
Walang pwedeng kumontra sa modernization. No, hindi, hindi natin hindi natin ano uh, sinasabing ihinto. Ang sinasabi ko, kailangan i-validate natin ang numero. Yung mga nag-consolidate na, kailangan suportahan natin sila para tuloy-tuloy ang modernization. No? Pero kailangan natin tignan din ano ba ang totoong situation on the ground. No? And kung ano ang kailangan gawin ng gobyerno para maging successful ito, dapat gawin.
Kasabay ng transport strike ng Manibela, nagrally naman sa labas ng tanggapan ng L T F R B ang mga transport groups na pabor sa Public Transport Modernization Program.
Hindi na po uso ang mga tigil pasada. Kaya ng ginagawa namin ng alulad ng akto at ng busina, naiipag-ugnayan po tayo sa ating mga kinauukulan ng ahensya ng ating pamahalaan at doon namin dinudulog ang mga problema at nabibigyan po ng solusyon. Tigil pasada, hindi na uuso ngayon yan. Sapagkat yan ay isang perwisyo at mananakay, perwisyo sa kapwa ng naghahanap buhay.
Iginiit ng L T F R B na ang eighty-six percent ay ang kabuoang bilang ng mga nagpa-consolidate. Gayunman, forty-three percent pa lamang sa mga ito ang nakompleto na requirements. Ang natitira pang forty-three percent ay nagpa-consolidate na rin. Yun nga lang, hindi pa tapos ang kanilang papeles. Gayunman, pinapayagan na rin ng mga itong makabiyahe dahil binigyan na sila ng provisional authority.
Once na nag-file ka na for consolidation, ay nandun na yung mga benefits nung nag-file. Ano yon? May provisional authority ka na para magbiyahe. Mako-confirm na yung unit mo. So, meron ka ng fuel subsidy, et cetera.
Sinisikap naman ng L T F R B na mapabilis ang proseso ng consolidation ng natitira pang forty-three percent.
Meron pag-aaral kung ano ba yung major con- concern na hindi nila makomply.
Sir, saan po sila nahihirapan?
Ito sana ang napapag-usapan natin. Ha? Capitalization, financial requirements, yan. Fleet modernization, legal administrative barrier. Ito yun.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.